Afternoon! Nag-out kami dito, Kanubing Uno.
Yan, Mayor Pike.
Sa Paho pa lang kami.
May sakit ka raw?
Tito, nagpa-opera ako ng mata.
Ano? Papa-opera sa mata?
Nagpa-opera daw siya ng mata. Napagkasunduan po namin na dito na lang kami sa ramen kasi may, yung kinain namin ramen before, last year, na pinsan ko, oh, nag-invite ulit namin, bukas na ulit ang kanyang ramenan sa pagbigyan natin siya.
Ay, nag-iimbita uli.
At the same time, nagustuhan din naman ni Dexter, nagustuhan din namin yung sabaw, yung ramen, yung lasa.
Oo. Yung lasa, oh. Yung lasa niya para nasa Okada.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ano sabi mo?
Ay, yung lasa mo di parang nasa Okada eh. Natikman ko, first time ko kumain ng ramen eh. Abay, ganun-ganun ang lasa eh.
Kaya ka, oo. Kasi oh, napakain kami sa Okada nung kami may sinundo na naggaling Japan.
Oo. Mm.
Ayun, ay, ano, mas masarap to.
Japan na Japan pati talaga ang lasa.
Oo, di ba?
Japan, Japan. Ay, di pa na tayo <laughs> video tayo ng video, hindi pa na tayo.
Ay.
<laughs>
Kaya nga, hindi pala tayo naka seat belt.
Oo, oh, yan. Safe na tayo.
Seat belt. And then after po ng ramen, kaya minabuti ko na rin dito, malapit lang po dito yung pupuntahan natin mamaya na campaign ng mayor dito. Gusto ko makita yung kanilang mga campaign sort.
Ah, dito ba yung dito, ang kampi nila?
Kanubing, oh, kanubing.
Ah, ay, hindi na para tayo maglalayo nga.
So, gusto natin kumuha.
Malapit na rin kasi, oh.
Tama. Yun! Yan na ang ating... Wow, wow, wow. Ito ay tonkatsu.
Tonkotsu. Yes.
Ay, lagyan mo na accent yung dulo.
Tonkatsu.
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 Charan.
Dito, maraming sabaw.
Yan na. Yan. Dito tayo.
Wow.
Okay, kain na na!
Ito chili ha.
Okay. Dito na tayo ngayon. Namiss ko to eh.
Oo nga eh.
Namiss kong Japan life. Pag may mga ganito.
Oh, ito, pag may ganito naman, namimiss ko eh. Ano eh.
Ano? <laughs> Maynila yun.
Maynila namimiss ko eh, pagka may mga ganito.
Ah, pwede naman ah.
Oo. Ito, para ang nasa Japan, ano, pagka namimiss mo yung Japan, ano.
Kung ako nagkasakit, mas masarap yung may taba.
Eto, hindi mo ito matitikman sa labas ng basta-basta, yung mga kare-karinderya.
Lagyan natin ng sili. Kaya nga.
Para specialty din nila ito eh.
Dinaya pa natin.
Tsaka authentic, ano.
Walang nori. Wala siguro silang nori ngayon.
Hindi, nori.
Yung kinain natin. Na may barbecue flavor.
Hindi ko tanda yung...
Doon napunta tayo
Ah, oo.
Ah, baka sadya itong ano, tonkatsu ay wala. Baka sa kanilang preparation. Sa may konti sili.
Mm-hmm. Ganda pati pagka, ano ng itlog, oh. Hindi siya hard boiled.
Ano kaya ginagawa yun, ah?
Oh, may yellow-yellow pa.
Ganda, no?
Hmm.
<laughs> Ano kaya ginawa?
Di ba, kalimutan pag sobrang laga, kulay ano na siya. Ito.
Kaputla. Parang gray na eh. Punta kayo. I think ito ayan, no? 250 or 260.
Yung mga nakakamiss sa ramen, na authentic, dito talaga masarap pumunta.
Masarap din na rin, oh. Masarap.
Basta paano ito mga hapon pag kumain, gano'n, no?
Oo. Ay, maingay.
Ha? Hindi, nakasubsob pati yung uso.
Oo, tapos hinahalo kailan ng gayon. Yung kanin.
Mm. Yung mga sahod na gano'n, no? Eh, pag Pinoy ang kumakain, pa-demure, ano, pag na konti.
Yes. Mga aso nakaamoy, oh. <laughs> Ayun, hindi ko pa nahalo yung bawang. Hindi ko nahalo agad. Ay.
Oh, tawag.
Oh, si Joseph.
Oh, balita mo na kando yun, ah.
Hello, Joseph! Ah, si Joseph, ah. May sakit. May sakit ka raw?
Tito, nagpa-opera ako ng mata.
Ano? Papa-opera sa mata.
Nagpa-opera daw siya ng mata.
Ay, ibig ko sabihin ay, kita mo ba ako? Ayan.
Opo.
Ayan ako.
Alay, kaliwa, kanan. O parehas.
Isa lang, isa lang.
Isa lang.
Ayan siya, oh. Oh. Yan ang lola niyo. Ay, ibig ko sabihin, nasa hospital ka pa.
Wala na, Tito Robert. Nandito na ako sa bahay. Nagpapagaling ako.
Saan bahayan?
Para tayong kanina.
Sa bayanan?
Oo.
Ah, sa bayanan. O, sige, pasyalan ka namin bukas. Mamaya, pwede na.
Mamaya pwede.
Mamaya, pag tapos na kami. Nagraramin kami, sayang. Kaya nagparing ako sa'yo kanina eh.
Oo, hayaan ka namin maramin eh.
Ay,
Ay, siya magpagaling po. Dadalamin ka namin.
ay, huwag ka na magdala ng tinapay.
<laughs> Nakakabid ako sa inyo eh.
Kaya man din ayokong dumaan. Ayun naman, eh. Ayoko nga sana sumilip dyan eh.
Pera, pero hindi mo na ako mautusan.
Ano ka tinapay ang gusto mo? Nasa balde?
<laughs> Ang gusto mo yung nasa balde?
Nasa balde oh. <laughs> Anong tinapay?
Nasa balde yung gusto. <laughs> O, para may kasama ng kape. Basta sige, dalo kami dyan. Kung hindi man mamaya, bukas ng tanghali.
Tito, kinayod at saka kinayod tapos tinahi.
Yes? Ay, naku, bukas na natin pag-usapan, yak! Narinig niyo yun? Ayoko muna marinig. Susundan muna namin itong caravan kasi papunta sila ron sa lugar na pinangangampanyahan ng City Mayor ng Calapan, si Mayor Malu. So, mag-chat lang kami ng ilang mga eksena doon para may mapakita ko sa inyo mga eksena ng kampanya dito sa Pilipinas, particularly dito sa aming area. Ayun, doon sila. Sundan natin yun.
Kampanya serye.
Ha?
Kampanya serye.
Kampanya serye tayo.
Mga bata. Uy, kawawa naman, may gabok ang likod. Oh. Saan galing kayo mga school yata eh?
Pakilala ko sa inyo yung mayor ng Calapan dito. Andiyan pa yata sila. Wala si mayor yan, ah.
Kuya, nasa Lagonglong Paho.
Malayo yun.
Ay, hindi, malapit lang po. Yung pasukan dito sa Kanibing Uno. Nandun po sir.
Papunta ng Baruyan?
Maruyan?
Ayun, nandun po.
Ah.
Ah, okay. Anong pangalan nila? Ng sitio? Malumbong?
Lagonglong, ano, Paho, awan ko lang po.
Lagunlong. Lagunlong daw, okay.
Diyan ako nag-test eh. Yan, yan.
Hmm?
Ah, dito yata. Ay, ayan sila oh. Daming sasakyan.
Go, go, go! Go, go, go! Bababa kami.
Ah,
Sasama kami. Hello! Ayun si Mayor. Yung si Mayor Malu. O, diba? Yes.
Pet Malu.
Kampanyang Pinas, ha?
Good afternoon! Nag-out kami dito, Kanubik Uno.
Yes, Mayor Pike!
Asa Paho pa lang kami.
Gustuhin ko mang magstay pa ng matagal, kailangan na nating umalis para mabisita si Joseph at malaman ang kanyang kalagayan.
Kailangan maalis daw yung ano eh, yung mismong cataract dito. Kasi may nakitang nagsisimula ng cataract dito sa isang mata ko. Ramdam mo ba yung gupit?
Oh. Ah, gising.
Tapos yung gayaan, yung scratch.
Gising ka. Hila.
Ay, ramdam mo?
Scratch. Oh.
Ramdam ko, oo. Tapos yung ginugupit yung mga ano.
Tangina.
Tapos mamaya naramdaman ko na yung may tinatay na siya.
Tanong. Nakikita mo ko siyempre, pero gaano ka ano yung, ano, ilang porsyento yung linaw?